Ah, pusang galang yan. Ako, ako'y nasiraan, ako'y nasiraan dito. Nasiraan ng ulo. Hindi. Nasiraan pala ng ano, ng motor. Kaya, tingnan nyo. Ang garay. Pusang galang yan. Nakikita nyo ba kung anong sira ng aking motor? Ang problema dito ay hindi na makatakbo. Kasi hindi ko alam daan, naligaw din ako. Kaya, maglalakad na lang ako. Kumbaga walk through. Tara, samahan niyo ako. Paghanap tayo ng tao. Ito na. Tingnan natin ang motor natin. At pumunta sa lugar dito, medyo nakakatakot kasi medyo madilim na. Pusang galang yan. Tingnan natin yung mga... Yan, pusang gala. Sino kaya itong mga makapunta na to? Ayun o, tingnan mo ha. Hmm. Pusang gala. Usapin ko nga sila. Pusang gala na. Hindi. Tingnan natin. Nakakatakot. Mamaya na. Nangyari. Nangyari, hindi ko... Teka lang. Teka, teka natin. Yun, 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 yun. May nakita na tayo. Teka lang. Park natin saglit ang, ang kotse natin. May nakita na ako sa wakas. Pusang gala! Para pilas na dito, pusang gala. Tingnan nyo. Tingnan natin. Ang kapwa natin ng baka. Baka. Tingnan mo siya. Hi. Momo. Sarap, sarap na kain niya. Nakikita niyo ba? Gusto niyo makakain? Ha? Tingnan niyo to. Nakikita niyo ba? Kung nakikita niyo yan ang tae ng baka. Pusang gala. So, uy, pusang gala. Teka lang, gumagalaw siya. Teka lang. Kaso naliligo pa rin ako. Natin magtanong-tanong. Tingnan natin pa rin.
Ang ingay. Pusang galang yan. Naiiyak ako. Saan kaya pwede umi... Pusang gala naman itong aso na to. Hmm, pag ito, kainin ko yun eh. Pusang gala yan eh. Ito na. Ay. Tingnan natin kung sino pa tao dito. Madami akong nakikita dito eh. Pero tingnan, tingnan natin, tingnan natin. May pupunt-, may pupuntahan tayo. Kaya stay. Diyan ka lang ha. Tingnan natin to. Manood, manood ka lang. Pusang gala, may tao. May tao dito. Yan, yan. Dito may tao! May tao, may tao, may tao, putang ina mo. Putang ina, pusang gala. Bilis takbo ko, tingnan mo. Nakasulog tayo, pusang gala. Ah, ah. Papangit ko, pusang gala.
Pag wala ako
Malapit na. Just hold on. Masy- masyadong tahimik dito. Naliligaw na talaga ako. Di ko na alam kung saan pupunta. Pusang gala. Sobrang nakakatakot ito. Tingnan yung ilog. Look at the ilog. Tingnan, mga kab- kambing. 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 Ito yung kambing. Kanina, yung mga kambing puro meh! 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 Puro ganun-ganun yung kambing. Pusang gala yan. At, tingnan natin. Bumalik tayo. Sige na. Mamaya na ulit. Malalobat na ako, putang. Stay tuned. To be continued.